So mga katropa, paalis kami ngayon. Pupunta kami ng Tarlac. So kasama namin si Pubman at saka si General. And then, Cos Amante Adventure. So standby lang kayo dyan mga tropa. Yeah!
Tara na mga tropa, lakbayin ng daan. Ang ganda ng paligid, kalikasan na yaman. Kasama si katropa, sabay sa kalayaan. Sama-sama tayo sa masayang tahanan. Tanggalin ng galit sa puso't isipan, mga problema'y lilipas sa ating kwentuhan. Hawak kamay tayo sa bawat hakbang. Tropa ko, ikaw ang aking lakas at laman. Sa gitna ng bundok o sa ilalim ng bituin, ang bawat kwento natin ay taglay ang hangin.
Ano kami? Ito na kami.
Sama-sama't buo kahit saan man dalhin. Kapit sa.
Ayan si Pubman, tsaka si <laughs> Pubman. <laughs> Long time ah. <laughs> Sakit ng katawan ko. Nagginawa ako.
Ako, pagtagay mamaya.
Special recipe niya ni Pabman. Sunod niyan, inom na kami. <laughs>
Ang pulot.
Bakit pala? Yan. Wow. Chef Pabman. <laughs>
Chef Pobman.
Yan, ano niya, specialty.
Sino? Andun na yung sibuyas.
Nilagyan ng asin.
Hanap. Yung ano, sibuyas, luya. Andun na.
Wow. Kalamansi, sibuyas, luya, asin, sili.
Sili. Sili nga ba?
Siling haba. Ayun.
Para siyang ano, parang kilawin.
Oo, oh,
Yes. Huwag ng recipe. Eh, pa nga palang ano pare, dinuguan. Natin lalagay.
Saan tayo lalagyan?
Oo nga.
Lahat eh.
Kain po tayo.
Ito ba?
Gamot yata niya. <laughs>
Ang tulog ng
Pagod na. Ang lakas mo service dun ka.
asin. Ito pala.
Ayun, ipansan mo.
Quality.
Bangat.
Galing. Pang 5 minutes.
Wala pang 5 minutes.
Kanin.
Yun.
Ito pinanggamit eh.
Yan, okay.
Kain po tayo. Shot kami, shot, shot, mga tropa. Ah, brother.
Oy.
Cheers.
Yun.
Yeah, boy. Pubman on dance.
Yeah.
Yeah, boy.
Lutong. Lutong ng
So mga tropa, good night na. Okay na. Medyo nagkasarapan sa inuman mga tropa. Together with General at si Pubman and Kos. See you tomorrow mga brother. Salamat po. Good night. Good morning, good morning. Mga tropa. Good morning, kagigising ko lang. Dito kami sa Tarlac. So, kagabi medyo nagkain naman kami. Nila Pubman, saka General and Kos. Siguro mga 10 na kami nangyari. Okay naman yung harapan, ang band. So, biglaan lang tong camping na to. Nauna sila rito, si General tsaka si Pubman. Tinext lang ako ni Kos. Nandito nga raw sila. So, nagpunta naman kami. Ayun. Medyo matagal yung biyahe. Marami kasing hinto. Ayun. Standby lang kayo dyan ha. Medyo madilim pa kasi kaya hindi pa ako makakapag-vlog. Alright. Oh boy. Good morning, Philippines. Good morning, nature. Good morning, everybody. See that? Ito muna. Alright. Ito, ito.
Nakalimutan ko yung kalang ko. Pinaram lang ako ni Kos. Okay, my man. Tulog pa sila, Pubman. Salamat nga pala kay General. Binigyan tayo ng kape. Brewed coffee. Ayan. So, yun nga. Salamat sa mga nakasama ko ngayong araw na to sa pag-camping, sa pag-inom ng kape dito sa Tarlac. At siyempre, papasalamatan natin si General. General, salamat sa kape. At si Pubman, salamat sa bonding kagabi, brother, ha. Sa inom tayo ng konting pampatulog. And then kay Kos, salamat kay Kos. Tinext lang ako ni Kos eh, kaya ako na napunta rin. So bigla lang to mga katropa. Okay. Marami pa iba, hindi pa tapos to. Maliligo pa kami. Okay mga katropa. Sasam!
Tara na mga katropa, sa magandang lugar. Puntahan natin mga likha ng Diyos na ubod ng ganda. Sa bawat sulok, ating tuklasin kasama inyong katropa sa biyahe ng buhay.
Yeah!
Tara na sa dagat at bundok, maglalakbay sa mga puso natin.
Yeah, boy.
Ikaw ang may hawak sa bawat tatak ng ulan, sa bawat silak ng araw, sa bawat hampas ng hangin, ang ating tahanan. Tara na mga katropa, sa magagandang lugar lumipad, damhin natin ang liwanag at dilim sa lugar ng ating lahi. Handa na ba kayo sa ating biyaheng walang hanggan? Kasama si Katropa sa lahat ng kabanata, hindi tayo iiwanan.
Alright. So guys, ayan, tapos na. Nakapagkape na kami. Nakaligo na ako sa batis. Nakapag-bonding din kami kagabi. Konting salo-salo, konting inuman, magpatulog lang naman. And then, salamat kay General Pogman, kay Cos Adventure Amante. So yun guys, ano naman tayo sa labat. Sa labat naman to, sa labat. So yung mga gustong mag-camping, camping kayo. Enjoy nyo lang mga katropa. Life is so short, diba? Ika nga. So puntahan mo yung mga kalikasan na binigay ng Diyos para sa atin mga katropa. Sayang kung di nyo pupuntahan. One time, mag-ano naman kayo, mag-relax, mag-chill. Bigyan nyo naman yung para sa sarili nyo na makapag-relax kayo, di ba? So, sayang yung mga kalikasan na yun. Kaya dapat na pupuntahan natin para mag-enjoy tayo. So, yun lang mga tropa. Try nyo mag-camping. I'm sure magugustuhan. So, sa labat tayo mga tropa. So guys, yung tent ko. Ito yung kay Pubman. Yan. Sticker ko, matibay yan. Hindi makakadali yan.
Oh. Ikos. Ay, kos. Si General, may ligpit na. Yan, may ligpit na si General. Yan ang kanyang dami-dami gamit. <laughs> Yan ang patches, maganda. Patches mo saan pinagawa?
Para mo nagbigay lang.
Ayan, maganda ano. Ayan, gamit niya. So, ayan mga katropa. Yan ang kalikasan. See that? Ingat, ingat, ingat. Tapos ba tayo? Paman, salamat.
Oo. Maya-maya ako.
Oo, ingat, ingat ah. Kos, pwede ka na ba? Yeah. Pobs, ingat niya lang, ingat.
Oo.
Mga katropa, paalis na kami. Yeah. Tapos na rin. Ayan na. Ready na. Let's go.
Mga katropa, oras na ng paglalakbay. Sa buhay na puno ng kasiyahan at pagmamahal, lalakbayin natin ang Pilipinas kasama ng ating pangarap at sa bawat dagat at bundok at tinig itong mararanasan. Katropa, kasama ka sa bawat puso't kaluluwa, sa bawat tawa at luha, sa bawat habang at yulo. Katropa, kasama ka sa bawat araw at gabi.